Uh, bigyan natin ito ng uh, konting uh, pagkain dito, no. So, alam ko na viewers, magandang umaga sa inyong lahat. So nandito ako ngayon sa Barrio Aninipot upang meron tayong pupuntahan na ha, tawag nito. Meron tayong pupuntahan na ah, mangkukulam o mambabarang mga ka-viewers. So isa tong ano, ah, sabi ng mga tao dito, ito yung lumalabas kapag ah, gabi. Iwan ko kung ano talaga yung pakay niya sa mga tao. Lumabas siya mga ka-viewers sa sa baryo, sa Barrio Aninipot. So itong area na to is sakop to sa Barrio Aninipot mga ka-viewers. So tinatawag tong na Barrio Aninipot kasi itong area na to is kapag gabi, marami talagang uh, aninipot dito mga ka-viewers. So bago tayo magpunta uh, doon sa may uh, area na to, big shout out muna tayo sa mga ano diyan, sa mga Diginatics family. Uh, shout out to Ate Linda Cortez at saka sa ano, sa mama mo ate, and kang Ate Elsa, and Ma'am Stephanie Bitgan, shout out po. And shout out to Ma'am Los Malayno, Ate Yen Yen, and Ma'am Lots Tormon Vlog, and sa lahat ng mga silent viewers. Shaira M. Sarigan, ayan, shout out po. Sa mga nakalimutan ko, pasensya na po mga ka-viewers. And pasensya na po, ngayon lang po ako naka-upload kasi itong area, ilang oras na nagta-travel ako dito. Minsan masiraan ako ng motor. But uh, anyway, maraming salamat pa rin sa inyong suporta. Huwag na natin to patagalin pa mga ka-idol. Medyo uh, medyo ano na, baka umuulan dito. So tara guys, samahan nyo na ako. Yan. So nandito na tayo ngayon. So konting ingat tayo dito, baka ano tayo. Konting ingat tayo dito, baka anuhin tayo niya. So ayan mga ka-viewers, samahan nyo ako.
Yan, nakita na natin yung uh, bahay na yan. Yan, yan ang ating uh, papasukin natin ngayon, no? Upang uh, uh, tingnan itong uh, bahay na to sa may uh, loob ng bahay na to. So, yan. Magmasid tayo dito, baka uh, nandyan sa, sa labas. So, napakadelikado to mga ka-viewers kasi isa tong mambabarang at saka, no, kinakakatakutan to ng mga tao dito. Itong bahay na to. So, itong bahay na to is uh, maganda talaga mga ka-viewers. Uh, tingnan natin, no. Magmasid tayo dito sa may uh, giliran. Ay. So, grabe talaga. Ayo! Ayo! May tao ba dyan? Tingnan natin itong uh, ano dito sa may loob ng bahay na to. Yan, oh. Ito yung bahay ng mangkukulam natin dito mga ka-viewers. Ito yung bahay ng uh, mangkukulam dito sa may uh, Barrio Aninipot. So, yan, nakarating tayo dito sa may uh, bahay na to. Kita natin itong uh, bahay na to mga ka-viewers, no. Grabe. Ilang oras tayo naglakbay dito. Magmasid muna tayo dito sa may area na to, no. Pang uh, baka nandito sa labas. Tao po! Tao po! Parang ano naman. Parang walang tao. Tao po! Tao po! May tao ba dyan? Tingnan natin dito. May tao ba dito? Ayan na po. Eh, parang nagluluto siya dito. May tao ba dito? Tao po?
Tao po. Pang ano dito? Diyos ko, meron pang ano dito. Ito tayo. Masin muna tayo dito sa gilid. Tao po. Grabe. May mga ano pa dito, mga lumang mga ano dito. Lumang mga uh, damit dito. May tao ba dito? Tignan natin dito. Ano pa dito? Grabe. Tao po. Meron pang ano dito. Grabe. So nandito na tayo ngayon sa bahay na to. Tao po. Ayo. May ano pa dito? May kanin pa dito. May kanin pa. Uy, nagluluto pa mga ka-viewers oh. Tao po. May tao ba dito? Tao po. May tao. Pwede bang uh, pumasok? Nagluluto siya dito mga ka-viewers oh. Sir, pwede bang uh, pumasok? Yan. Uh, nakikita natin. Sir, anong pangalan mo, sir? Mangkukulam talaga. Yan. Grabe. Mangkukulam na mga. Grabe. Tingnan natin yung uh, ginagawa niya. Umiinom siya ng lana. Grabe. Ako pala si D J Ghost T V. Anong pangalan mo? Ano pangalan mo?
Hindi siya sumagot. Anong pangalan mo? Kailangan mo ba ng tulong? Grabe. Iba to. Yan, umiinom siya ng lana. Grabe. Umiinom siya ng lana. Ito pala yung... Uh, so, hindi natin siguro lapitan to kasi baka maano tayo, sasaktan tayo kasi oh, may uh, dala siyang uh, ano, may dala siyang uh, itak. So, ayan oh. Ayan. Yung uh, ginagawa niya. So, nakikita natin dito sa loob kung ano yung uh, ginagawa ng isang uh, mangkukulam. Ayan, tingnan niya. Oh. Ayan. Kung ano yung uh, ginagawa niya. Grabe. Kita natin dito. Parang ano, nagsaing naman siya dito. Ito tayo, tingnan natin dito sa may loob niya. Ayan, mayroon pang mga ano dito. Mayroon pang mga kaldero. Ayan, tingnan natin, mayroon pang kaldero. So, ayan mga ka-viewers. Grabe. Iba talaga tong uh, bahay na to. Anong, pang anong pangalan mo? Sa pangalan mo, sir? Sa pangalan nimo? Ha? Sa pangalan nimo? Tudlo niya. Sige, tudlo niya. Tudlo niya mga ka-viewers. Tudlo niya. May mga damit pa dito. Grabe. Sa pangalan nimo? Habay pagkaon re? Tingnan natin dito sa may. Magbibideo ako dito sa ano ha? Sa mga anong pagkain mo dito. Baka matulungan kita. Ano sinaing niya dito mga ka-viewers. Eh, meron pang ano dito. Sinaing niya. Meron pang uh, kwitsaw dito. Ito, ano to? Grabe. Ito yung mga ano niya dito. May laton pa. Grabe. Pa talaga to dito mga ka-viewers. So, yan. Kawawa naman to. So, siya lang mag-isa dito. Siya lang talaga mag-isa dito. Meron pa mga damit niya dito. Kawawa naman.
Yan yung ginagawa nyo. Titingnan natin ha. Tingnan natin ng uh, mabuti. Standby muna natin itong uh, camera natin. Kung ano yung uh, ginagawa niya. You know. Yan. Ginagawa niya dito. Siguro nangangailangan to ng tulong mga ka-viewers, no. Sige lang, uh, bigyan natin to ng uh, konting uh, pagkain dito, no. Okay. Alam ko na nangangailangan to ng tulong. Siguro, ano, pasensya na mga ka-viewers ha, kung hindi ako nakadala ng pagkain para sa kanya kasi hindi ko alam na dito ang aking uh, puntarya. So, ayan, ang aking lang uh, ginagawa. Nilibot ko tong area dito sa may barangay Aninipot. So, napadpad ako dito. Malayo to sa ano, malayo to sa barrio. Ito ay sakop pa rin ito sa barrio Aninipot. Dito na area. So, ang aking uh, ginawa kanina is nag-explore lang ako. Naghahanap ako ng mga area. So, ngayon nat natagpuan ko dito. So, pasensya na mga ka-viewers kung hindi ako nakadala. So, uh, mamaya siguro uh, magpunta ako sa barrio upang uh, tawag nito, magbigay tayo ng kunting uh, pasalubong o kunting pagkain sa kanya. Mabigyan ko to. So, mga ka-viewers, so abangan nyo na lang mga ka-viewers ha. Oo. Itong uh, video na to, ipuputol ko muna to kasi magpunta muna ako sa barrio upang uh, bumili na. Grabe. Grabe yung uh, ginagawa niya dito, no. So, ayan. Itong video na to, mga ka-viewers, ah, yung uh, ginagawa ko dito is uh, mabigay tayo ng kunting tulong sa kanya. O, yung uh, ginagawa niya dito, kawawa naman dito sa may uh, sobrang layo pa tong na area. So mga ka-viewers, maraming salamat. So pasensya na talaga once again na pasensya na mga ka-viewers na hindi ako nakapagbigay ng tulong nito. So sa suporta mga ka-viewers, so pwede kayong uh, ano, uh, pwede kayong mag-P M sa akin, pwede kayong mag-comment and paki-share na tong live na to, uh, live itong uh, video na to para na makita sa iba.
Siguro, uh, para sa akin, nangangailangan to ng tulong. So, pasensya na mga ka-viewers, hindi ako nakadala ng pagkain. So, uh, babalikan ko to. Ngayon lang, ngayon, ngayon. Babalikan ko to. So, babalikan ko tong, uh, uh, itong, hindi ko alam kung ano yung pangalan niya. Babalikan ko tong itong tao na mangkukulam dito sa Barrio Aninito. So, mga ka-viewers, maraming salamat sa lahat. Sa suporta nyo, pwede kayo mag-comment and like and share para support. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe para makatulong sa akin. Sa mga viewers dyan, silent viewers, uh, maraming salamat sa inyong suporta. And so mga ka-viewers, uh, punta muna ako sa barrio upang bumili tayo ng uh, pagkain sa kanya. So ayan, maraming salamat sa suporta sa lahat. D J Ghost T V Adventure. God bless sa ating lahat. Sa mga nais sumusuporta dito sa aking pag-explore, pwede kayong sumuporta sa akin. Thank you guys and maraming salamat.